Hello po sa lahat ng mga kaindayan ko dyan. Ayan, nandito nga po pala kami sa may Santa Maria, Bulacan, kung saan lumipat ang kapitbahay namin dati na nakatira sa Santa Quiteria. Ayan, dyan nga.
Yeah, yeah.
Hello! Andito na kami sa may Catmon, Bulacan. Ayan, kasama ko si Iya. Saan tayo pupunta, Iya?
Takat mo yung Bulacan.
Sino pupunta natin doon? Si Kitkit? Excited ka na kay Kitkit? Ayan. Lumagpas yung bus na sinasakyan namin, kaya eto, lakad kami pabalik. Kasama ko si Iya. Ayan. Hi, Iya. Hi, kaya. Ayan, lakad kami pabalik. Ayan, lalakad kami ngayon pabalik.
Lang eh.
Kasi lumagpas yung ano namin, yung bus na sinasakyan. Pero malapit na kami. Konti na lang. <laughs> Hi, Caleb! Hi, Caleb! Hi, Caleb! <laughs> Lakas ng hangin. Init, naglalakad kami, wala kami mga payong. Hi, Caleb! <laughs>
Tayong dalang tayo.
Wala kami dalang payong.
Mangingitim tayo.
Ngingitim kami. Yan. Dito kami sa may Catmon, Bulacan. Lakad kami pabalik. Layo ng lakad namin. Kasi lumagpas yung bus, sobrang lagpas. Nakatulog si Iya tsaka si Caleb sa bus.
Sasabihin ko, eh, mama nakatulog ako sa bahay.
Okay, Ninong. Nabali yung tanggal yung ano ni Ninong. Yung
Ikaling ko.
kamay.
Ikaling mo.
Oo, papikit-pikit si Caleb.
Nantok pa rin. Nantok pa rin siya.
Lagpas kami sa bus. Ang layo ng nilakad namin. Ang layo. Ang layo ng nilakad namin.
Lumagpas yung bus.
Kasi lumagpas yung bus. <laughs> Lumagpas kasi yung bus. Kaya, pwede.
Alep. Alep.
Cars!
Wow!
Alam mo, cars?
Alright!
Yeah!
Alright. Bakit? Hindi ka siya? Juni. <laughs> Si Juni. <laughs> At si Iya. Si Caleb. Yun. Sakay na kami ng tricycle. Papunta kila Kit-Kit. <laughs> Ay, sabi ko sila. <laughs> Diba? Fairness, bumiyahe na yung kilay ko mula sa Takitera papunta Bulacan. Iya! Excited tayo makita si Kit-Kit?
Yeah.
Yes! Kit-Kit. Alep. Kit-Kit. Kit-Kit.
<laughs> Kiki.
Kit-Kit. Kit-Kit. Diyan na si Kit-Kit.
Kita sa likod nila. Sabi niya, iyak yun.
Iya, iya, yo. Kit-Kit. Yay! Si Caleb at si Kit-Kit ay magkikita na naman.
Kali mo sa labas, nakatingin.
Kit-Kit. At ganito pala mga kainday ko ang bahay dito sa may Masinag, Santa Maria, Bulacan, sa may Catmon. Ayan. Parang ang sarap sa pakiramdam na kahit sabihin mo, eh, naghuhulog ka ng buwan-buwan sa bahay, eh, isipin mo naman, paglipas ng ilang taon ay magiging iyo na yun. Hindi katulad na nangungupahan ka, kahit ilang taon ka pang um, nag, nagbibigay na nagbibigay buwan-buwan ng pera sa may-ari, eh talaga namang hindi pa ito magiging iyo. Kaya medyo nakakapag-isip-isip nga kami habang nandito ako, nagmumuni-muni at tinitingnan isa-isa yung mga bahay na parang ang sarap mang kumuha, kaso pera lang ang kulang. Pero naniniwala ako na darating din ang panahon na makakakuha din kami ng bahay na kagaya nito. Ayan. Hindi naman ako nawawala ng pag-asa mga kainday ko kasi alam niyo ba sobrang taas ang fighting spirit ko pagdating sa mga ganyan. At naniniwala ako na hindi naman siguro sa lahat ng pagkakataon eh talagang lagi kami nasa ibaba. So ito na nga, malapit na kami sa bahay nila Ate Edna. Hello po sa lahat ng mga kaindayan ko dyan. Ayan, nandito nga po pala kami sa may Santa Maria, Bulacan, kung saan lumipat ang kapitbahay namin dati na nakatira sa Santa Quiteria. Ayan, dyan nga po pala sila nakatira.
Yan, ang dami nilang bisita. Yan. Nagpa-house blessing sila kasi, um, yun, sinabay na sa birthday nila Ate Edna tsaka ni Maring Tina kahap, um, nung October twenty, ayan. Ayan, kasama sila, ang dami nila. Ah! Iba-vlog ko kasi. Ayan, ayan, ayan! Hi, Caleb! <laughs>
Malungkot siya yung truck no. <laughs>
I can do
Oh, hi.
Say hi. Sabi mo, shout out, Inday Maria. Shout out. <laughs> Hi!
Shout out nga yun eh.
Oo nga, ang haba nun, Beng.
Mahaba yun.
<laughs> Kaya nyo yon? Hindi nyo kaya yon. <laughs> Siya lang may kaya nun.
Ama. Ano, uwi na kayo?
<laughs> Ito nga po, yung mga walang balak umuwi.
Hi guys.
<laughs>
Welcome to my vlog. Oh my gosh.
Oh my gosh.
Johnny! Wala nang manggas.
<laughs>
Huwag ka masyado magpabilad, baka akalain isang sakong uling.
Yan, ayan yung bahay nila.
It's okay. Okay, I can handle myself. Oy, tara na, gago ka.
Yan. Beng! Hawakan mo. Yan ka lang, hawakan mo. Yan.
Mama, there's mama.
Yan, yan yung bahay nila. Oh, outfit check. Cheers! <laughs>